Kita, pero oh, alam mo na ako'y bakit Yeah, yeah. Meron pa, meron pa. Grabe, teka ha. I'm just so happy to be here. Ah, maraming maraming salamat. Such an honor to celebrate Pride with you all. Thank you for having me. Nag-enjoy pa naman kayo dyan? Dito! Okay naman kayo? Ah, marami kaming challenges along the way sa music video na to. Um, yeah. In case you didn't know, kakalabas ko lang ng single. So gusto ko lang magpasalamat dahil nandito kayo and sana ma-enjoy niyo yung maliit kong gift na hinanda para sa inyong lahat. And especially to the women loving women community. Y'all deserve better! So, sana magustuhan niyo to.
Sayang di natuloy yung kiss, ano? Bigyan, bigyan niyo muna kami ng G L! Eh, kaya ako na lang gumawa ng paraan.
Ang ganda ba? Grabe, they, they did it for the ano, queer women.
Queer women.
Yes. Saan namin mapapakinggan itong um, Hey You?
Ah, yes, um, lumabas na actually kahapon yung Hey You, so mapapakinggan niyo siya on all...
Support!
Dito ni Lodge!
Yes!
Dito ni Lodge sa Pride March!
Tayo na Lodge!
So pag uwi natin, amats natin ang music ng Hey You.
Yes.
Nakakaloka. Congrats!
Ang dami. Meron, meron nga tayong kasabihan na hindi mahulugang karayom. Ang
Ready na ba kayo sa ating next performer?
Yes. Pero yun yung music ng ating next na performer.
Okay.
Right? Pero tayo teaser yung kung ikaw
Oh my God!
Ganda!
Paano ulit? Paano ulit?
Baka isipin nila si Lola Amour.
Hindi, hindi, hindi. Kaya nga eh. Sorry, sorry, sorry.
Sorry, sorry, sorry.
Reminder lang po na magpayong na po tayo.
Magpayong na po.
Na nakompromiso ang electrical at sound system sa stage at posibleng makapinsala sa mga crew at mahal po nating performers. Dahil dito, napagdesisyonan ng mga organizers na unahin ang kapakanan at kaligtasan ng lahat at tapusin ng maaga. Lumagpas pa sa ating target na two hundred thousand ang nakiisa sa ating Pride Festival. Hindi po ito ang pagtatapos ng ating laban. Ang Pride ay pang-araw-araw at marami pa po tayong pagkakataon na muling magsama-sama.
Tahimik daw po saglit.
Maraming salamat po sa inyong pag-unawa. Muli, Happy Pride, magandang gabi at mag-ingat po tayong lahat.
Marami pa pong tao sa loob ng Q M C. Dahan-dahan lang po. Huwag tayong magmadali.
Sige, itawid mo na. Huwag ka nang mahiya. Tumawid ka na po. Bilis, bilis, bilis!